Ayan, kung makikita natin, napakaraming itlog. Ayan. Ayan, daming itlog. Hello mga ka-farmers, update tayo sa ating mga manok, sa ating native na mix sa heritage. Yan pa rin yung pakain natin mga ka-farmers, yung mixtures ng darak, crack corn at saka duck layer, tsaka grower. Yan pa rin yung mixtures natin mga farmers, yung 10 kilong darak, 1 kilong duck layer, <clears throat> excuse me, 1 kilong crack corn at saka 1 kilong grower. So update ko kayo mga ka-farmers sa result ng ating pagkain na ginawa. So napakaganda mga ka-farmers ang result.
What? Bro, what are you talking about, man?
Ayan, kung makikita natin, napakaraming itlog. Ayan. Ayan, daming itlog. Ang daming itlog mga ka-farmers. Dahil doon sa pakain natin. Tapos, meron tayong naglimlim dito. Ayan. Bali, dalawa. Meron din dyan. So, maganda yung result mga ka-farmers sa ating pakain. Bali, nagtanim tayo dito ng gulay mga ka-farmers. Ayusin natin to dito bukas. Ayan, tanim tayo ng kamote. Tsaka alugbate. Ayan, ilipat natin yung ibang alugbate. Tsaka yung tanglad, nilipat natin. Ayun, marami ng talbos mga ka-farmers. Pwede na to pag may isda.
Ito sana dadami din to. Alugbati. Yung tanglad ay yung malunggay hindi na buhay mga ka-farmers. Yung okra natin naubos sa uod. Sayang, namulaklak na sana oh. Ang ating saluyot. Napakasariwang saluyot. Ang sarap nito mga ka-farmers, lalo na sa mga Ilocano. Sarap nila gumawa nito ng ano, yung paksiw na saluyot. Sarap nun. Tatapang ng mga manok dito mga ka-farmers. Nag-aaway na naman. Ang ating luya. Pwede na sigurong ilipat to. Pwede na. Mahaba na. Pwede na sigurong ilipat. Yung sa maluwag na taniman. Bala ko dito na lang din siguro itanim. So ayun lang mga ka-farmers. Yun lang yung update sa ating mga manok. Medyo maganda yung result ng pakain natin. Itong manok na to, nabawasan na yung isa yung ano, sisiw niya. Apat na lang, dapat lima yan. Sayang. Although hindi naman sa atin yan, sa kapitbahay natin yan. Naikikain na lang din dito. Pinapakain ko na lang din. Ito, malapit na rin maglimlim to mga ka-farmers. Sa kanya yung maraming itlog dun. So, ayun mga ka-farmers. Yun lang yung update sa ating mga manok. Hopefully, dadami na sila nang makapamahagi din tayo. Okay mga ka-farmers.